Alam mo bang hindi nasira ang ozone layer? Noon pang nineteen eighties, natatakot ng mga tao kasi mag-end of the world na daw by twenty fifty. At dahil ito sa pagkasira ng ozone layer. According sa mga scientist, malaki na daw ang butas ng ozone layer. Para sa mga hindi nakakaalam, ang ozone layer ay isang protective shield sa atmosphere na nagproprotekta sa atin sa harmful U V rays. Kung wala ito, sobrang taas ng risk natin sa skin cancer, eye damage, at iba pang effects sa environment. Pero here's the thing, na-discovered ng scientist na ang main cause ng pagkasira ng ozone layer is because of the chlorofluorocarbon na galing sa mga aircon, refrigerator, at lalo na sa mga aerosol sprays. Pero alam mo ba, nang dahil sa global agreement na tinatawag nating Montreal Protocol noong nineteen eighty-seven, nagsama-sama ang bansa para mabawasan ang paggamit ng C F Cs. At ang resulta, unti-unti nang nagsasara ang butas sa ozone layer. And according to the recent study, by twenty sixty, fixed na ang ating ozone layer. Ibig sabihin, gumagana talaga pag global effort. Kung nagawa natin ito sa ozone layer, kaya rin natin gawin ito sa other problems. Lalo na ang pinakaproblema natin dito sa bansa, ang plastic waste. Remember, small actions can create change. When we take good care of nature, nature will take care of us. This is Brother Earth, help a brother, save the earth.